Ayun, mga kabakit. So follow nyo na rin ang Lawigan Fighter, mga kabakit. So ayun, mga kabakit, ito na po yung hinakot namin galing doon sa Caraga. Galing sa quarry ng Caraga. Ayun po, Lawigan Fighter po nag-operate ng Hitachi. So ito po yung gagamitin namin sa pagbuhos, mga kabakit, doon sa pundasyon ng tulay na aming project. So sobrang layo pa sa pinanggalingan itong aggregates na to, mga kabakit. Doon pa ito kinukuha sa quarry ng Caraga. So ito nga pala yung Hitachi, mga kabakit, na nadiskaril po yung isang trackpad at ngayon ay naibalik na. Ayun. So bumabalik na sa normal ang kanyang trackpad, mga kabakit. Ayun, mga kabakit. So ayun po ang mga unit natin, mga kabakit. Ayun. Ayun, mga kabakit. Napakaganda po ng aggregates nila, mga kabakit.
Ayun mga kabakit. So ito po yung gagamitin namin mga kabakit sa pagbuhos ng pundasyon ng tulay. Lawigan Fighter po mga kabakit ang nag-ooperate ng Hitachi na yun. So ayun mga kabakit. So, pinapantay po niya yung kanyang aapakan mga kabakit. Ayun mga kabakit. Ayun, jinajack up niya mga kabakit para hindi mahubad itong kanyang trackpad. Ayun mga kabakit. Yun po ang Lawigan Fighter. So ayun, may pa-jack up, jack up pa itong Lawigan Fighter mga kabakit. Parang bababa siguro itong backhoe na to mga kabakit.
Ayun, mga kabakit. So, Lawigan Fighter po ang nag-ooperate nito, mga kabakit. So, thank you for watching, mga kabakit, and God bless.